Magandang araw po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay dito sa aking page, especially sa lahat ng mga letter sender natin. At ngayong araw, mayroon tayong bagong letter sender at tawagin na lang natin siyang sa pangalan na Canceled Girl. At ang kanyang sulat ay Ricky's Journal. Sir, pa-advise po kung ano ang gagawin ko sa mga kasama kong Filipino sa trabaho ko dito sa Europa. Two years pa lang po ako dito sa Europa, pero bago pa man ako dalhin ng aking asawa dito sa Europa, maganda po ang trabaho ko sa Pilipinas. Isa po akong manager sa isang company at accounting graduate po ako. Tapos working student din po ako sa isang fast food chain habang nag-aaral ako sa kolehiyo. Kaya kahit papano, hasang-hasa na po ako sa trabaho, tagalinis man yan or mga management na mga responsibility. To make the story short, may nakilala akong isang Filipina dito sa amin at nagtanong ako sa kanya kung may alam siyang trabaho na pwede kong mapasukan dahil kailangan ko ng income at para din makatulong ako sa aking asawa. Mabait naman si ate at tawagin natin siya sa pangalang Gloria. Dahil nga mabait si Ate Gloria, tinulungan niya ako na makapasok sa pinagtatrabahuan niya bilang isang tagalinis. Kaya sobrang saya ko dahil kahit papano, mayroon na akong income. Kilala ko ang sarili ko at alam ko na madami akong pwedeng i-offer sa company na pinaglilinisan namin. Kaya sinisipagan ko ang aking trabaho at nag-o-offer pa ako ng mga extra na gawain para magpakitang gilas sa aming boss. At hindi nga nagtagal at napansin nila ang aking potensyal. Pagkaraan lang ng tatlong buwan, pinatawag ako ng aking boss para sa bagong interview. Pagkatapos ng interview, nalaman ng boss ko ang aking background kaya tinanong niya ako kung willing ako na magtrabaho bilang isang receptionist. At hindi na ako nagdalawang isip pa na sagutin agad ng oo. After ng meeting ko sa aking boss, binalita ko kay Ate Gloria ang magandang balita. At dito na nga nag-umpisa ang problema ko. Akala ko sasaya sila dahil nakuha ko ang bagong posisyon, pero ramdam ko talaga ang malaking pagbabago sa kanila. Pero kahit ganun pa man ang pinapakita nila sa akin, palagi ko pa din silang tinutulungan kahit sa kanilang mga linisin. At tinuturuan ko sila ng maraming bagay para sana tumaas din ang kanilang posisyon. Pero wala akong magawa dahil hindi ko kontrol ang kanilang mga utak. Lumipas pa ang isang taon at ngayon isa na akong manager. Dito mas lumala ang relasyon ko sa mga kasamahan kong Pilipino.
Kaya kinausap ko na sila ng masinsinan kasi kahit manager na nila ako, hindi sila sumusunod sa akin at ramdam ko talaga ang kawalang respeto nila sa aking posisyon. Lahat ng mga bagay na nangyayari sa trabaho, hindi nila sa akin sinasabi, bagkus sinasabi nila sa aming general manager. Kaya feeling ko na hindi ako magaling at hindi ko sila kayang i-manage. Kinausap ko sila ng maraming beses at tinanong ko kung ano ba talaga ang problema at bakit ganun na lang ang galit nila sa akin. Pero hindi sila sumasagot at wala ring explanation akong nakukuha sa kanila. Na-cancel na din ako sa buong Filipino community dito sa amin dahil nga sa mga balitang kinalat nila. Kaya ngayon sobrang lungkot ko at palagi din akong nag-iisa. Ano po ba ang dapat kong gawin? Nakausap ko na sila at pati ang general manager namin pero ayoko din na mapaalis sila sa trabaho kasi sila din ang tumulong sa akin at tinatanaw ko ng malaking na utang na loob iyon. Aalis na ba ako sa trabaho ko para walang gulo? Sana mabigyan niyo ako ng tamang payo kung ano talaga ang tamang gawin ko. Maraming maraming salamat po. Ang inyong tagapagsubaybay, Canceled Girl. So ayan guys, no, ang sulat sa atin ni Canceled Girl. So sana guys, uh, matulungan natin siya at sana mag-comment kayo kung ano sa tingin niyo ang dapat gawin ni Canceled Girl sa kanyang situation para naman na uh, gumaan yung pakiramdam na tama ba na aalis siya sa trabaho or kailangan na lang paalisin niya yung mga kasama niyang Pilipino sa, sa kanilang pinagtatrabahuan. Ano ba sa tingin niyo ang tama niyang gawin? Please guys, comment down below kung ano sa tingin niyo ang dapat gawin ni Canceled Girl uh, para masolusyonan naman ang problema niya. So ayan, maraming maraming salamat po.